Dito po sa mundo ng crypto, maraming bagong project at stable coins ang lumalabas araw-araw. Pero sa kabila ng mga bago at tila promising na tokens gaya po ng R L U S D ay may isang lumang kilala na patuloy na pinaniniwalaan ng mga eksperto bilang susi sa global payments. At, uh, siya po ay walang iba kundi si X R P. Kamakailan lamang ay nagsalita ang mismong Chief Technology Officer ng Ripple na si Ginoong David Schwartz. Ayon sa kanya ay mananatiling pangunahing bridge currency si X R P kahit pa may R L U S D at iba pang stablecoins. Hindi raw basta-basta mapapalitan si X R P pagdating sa global financial settlements. Ngayon ay pag-uusapan po natin kung bakit ganito ang paninindigan ni Ginoong Schwartz at ano ang mga dahilan kung bakit nananatili si X R P sa sentro ng, uh, global transactions. Kaya, yan, bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Yan, bakit hindi po sapat ang mga stablecoin gaya ng R L U S D bilang bridge currency? Ang mga stablecoin gaya po ng R L U S D ay na-design para manatiling stable ang kanilang value or hindi po nagbabago ang kanilang halaga. Ibig sabihin ay laging malapit po ang presyo ng mga ito sa isang fiat currency tulad ng U S dollar. Pero ayon po kay Ginoong David Schwartz ay hindi ito sapat para palitan si X R P bilang bridge currency. At ang tanong ay bakit? Dahil marami pong fiat currency sa mundo. Iba-iba ang ginagamit ng bawat bansa. Yan, yung sa atin is ang Philippine peso. Kaya kung, uh, isang stable coin lang ang gagamitin bilang tul-, bilang, uh, tulay sa lahat ng transaction ay kulang ito. Kailangan po ng isang neutral na asset na madaling i-convert sa kahit anong currency. At, uh, dito po pumapasok si X R P. Wala siyang direct allegiance sa isang bansa or currency. Kaya swak po siya sa global transfers at tokenized asset markets. Ngayon ay paano po nagiging epektibo si X R P bilang neutral na tulay or bridge sa global market? Ipinaliwanag ni Ginoong Schwartz na kahit volatile o pabago-bago ang, uh, presyo ng X R P ay hindi ito problema. At bakit? Kasi ang holding time o panahon ng paghawak kay X R P habang ginagawa ang transaction ay sobrang ikli.
Ibig sabihin ay bago pa man magbago ang presyo ay tapos na po agad ang transaction. Halimbawa, kung nagpapadala ka ng pera mula Japan papuntang Brazil, hindi mo kailangang hawakan si X R P ng matagal. Saglit lang, tapos na. Yan, tapos na po agad ang proseso. Dahil dito ay minimal ang exposure sa price risk. Kaya kahit may stable coins na, mas prefer pa rin sa X R P ng mga liquidity providers. Ayan, sunod na tanong ay bakit kailangan pa rin mag-hold ng X R P kung uh, pansamantala lamang ito? Magandang tanong po ito. Kung uh, pansamantalang, kung pansamantala lang naman daw si X R P sa proseso, ay bakit pa kailangang hawakan ito ng mga institution? Ayon po kay Ginong Schwartz ay dahil sa liquidity. Para magkaroon po ng mabilis at smooth na trading, kailangan laging may supply ng X R P sa market. Ang mga liquidity providers at trading institutions ay kailangang may hawak na X R P para maging ready sa anumang transaction. Kung hindi ka sigurado kung anong asset ang kakailanganin mo sa susunod na trades, mas practical na mag-hold ng X R P dahil madali itong i-convert sa iba't ibang assets. Paano naman makikinabang ang mga malalaking institutions sa X R P Ledger o X R P L? Ayan, ang X R P L uh, interoperability. Bukod sa mismong uh, token na X R P ay ipinaliwanag din ni Ginong Schwartz kung bakit ang X R P Ledger or X R P L ay perfect para sa mga kumpanya gaya ng BlackRock. Ayon sa kanya ay scalable at interoperable ang X R P. Ibig sabihin ay kaya nitong humawak ng malaking volume ng transactions at compatible po ito sa iba't ibang blockchain networks. Parang si U S D C na kayang gumana sa Ethereum, Solana at iba pang mga networks. Ganito rin ang potensyal ng X R P L, kaya sa halip na gumawa pa ng sarili nilang blockchain, mas makakatipid at mas mabilis para sa mga kumpanya kung gagamitin na lamang ang X R P L. Yan, pag-usapan naman po natin ang tungkol sa tokenized asset. Ano po ang papel ng X R P L sa global asset tokenization? Isa po sa mga future ng crypto at finance ay ang tinatawag na asset tokenization. Ibig sabihin ang mga real-world assets gaya po ng stocks, real estate at bonds ay ilalagay na po sa blockchain para mas madali ang trading at saka transfer. Ayon po kay Ginong Schwartz ay ang X R P L ang Angkop na platform para dito. At bakit? Kasi chain agnostic daw ito. Ibig sabihin ay hindi po siya limitado sa isang network lamang. Pwede siyang makipag-ugnayan sa iba't ibang chains. At higit po sa lahat, bukas ito sa lahat. Wala po itong discrimination base sa nationality or bansa. Kaya global ang kanyang potensyal. Ngayon ay paano po pinoprotektahan ng X R P L ang mga users laban sa illegal na paggamit? Inamin po ni Ginong Schwartz na may concerns tungkol sa paggamit ng X R P at saka X R P L ng mga masasamang loob. Pero nilinaw niya na may mga permission domain solutions na pwede pong gamitin para maprotektahan ang sistema. Sa madaling salita, ang Ripple mismo ay pwedeng gumamit ng X R P Ledger DEX para sa kanilang mga transaction habang sinusunod pa rin ang mga regulasyon. Ito ay mahalaga lalo na sa mga institusyong takot sa decentralized systems. Yan, ano naman ang sinasabi ng mga eksperto tungkol sa relasyon nina X R P at R L U S D? May mga analyst na nagsasabi na hindi kalaban ang, uh, hindi po magkalaban ang R L U S D at ang X R P. Sa halip ay complementary po sila. Ang ibig sabihin po nito ay pwedeng magsama ang dalawang ito para bumuo ng mas maayos na global payment system. At uh, ayon nga ulit kay Ginong Schwartz, sa huli ay ang pagiging neutral, bukas sa lahat at mataas na utility ang siyang magdadala ng adoption kay X R P. At ayan, kung isa ka pong Pinoy crypto enthusiast dito sa Pilipinas, ay magandang balita po ito para sa atin. Una, pinapatatag po nito ang posisyon ng X R P bilang mahalagang asset sa global finance. Kapag mas maraming institusyon ang gumagamit kay X R P bilang bridge currency, mas lalakas po ang demand sa kanya. At kapag tumaas po ang demand, may posibilidad na tumaas din ang, ang, ang kanyang presyo sa market. Pangalawa ay pinapakita nito na kahit may mga bagong stable coins gaya po ni R L U S D ay hindi po agad basta nawawala ang halaga ng, ng isang established crypto gaya ni X R P. At uh, bilang panghuli, para sa akin ay malinaw na hindi lang basta-basta crypto si X R P. Isa siya sa mga pangunahing technology na pwedeng magsilbing gulugod ng global payments sa hinaharap. Habang ang iba ay lumalaban sa atensyon ng market, si X R P po ay nananatiling relevant dahil sa kanyang utility, liquidity at pagiging neutral.
Kaya kung iniisip mong mag-invest or mag-hold ng X R P, importante na naiintindihan mo ang kanyang tunay na gamit sa likod ng hype. Dahil minsan, ang tunay na value ng isang crypto ay hindi po nakikita sa presyo, kundi sa solusyon na binibigay nito sa totoong mundo. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood, ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.